Mapagpalang araw sa ating lahat, mga totoo, mga hinday. Kaway-kaway! Ayan, kaway-kaway tayo dyan.
Hello po.
Ito po ang pinsan ko, si Rachel Pauya. At dito pa rin tayo ngayon sa Kinram, Isulan, Sultan Kudarat. At ngayon po, gagawa po kami ulit ng video mula dito yan sa kanilang natural mushroom na tumutubo lang, ano? Itong native mushroom dito. Ayan. So yan mga kapalaboy. Kung bago pa lang po kayo sa channel namin, please don't forget to subscribe. At saka like and follow po kami sa Facebook. Ayan. Saka always po click the notification bell para updated po kayo sa mga bagong tips and techniques sa mga farming po. Ano? Ayan, kita-kits po tayo sa mga farm nyo. Ma'am Rachel, excited na ba?
Oh, syempre.
Ayan.
Hello po mga kapalaboy. Welcome po.
Ayan, sobrang ganda ni Ma'am Rachel. Pinsan ko po ito siya, ano? Ayan, sa mga kapalaboy, gumawa po kami ng video ngayon kasi sobrang dami po sa inyo nag-i-inquire, nagtatanong kung ano ba yung totoo ba talaga na natural itong mushroom na ito na hawak ko ngayon na nagpo-produce sila Rachel, itong pinsan ko nga. So, gagawa kami ulit ng video. Ito po ay titingnan natin kung ano yung gagawin nila ngayon kasi ito na yung stages na tag-ulan na dito sa Mindanao at napaka the best na panahon para sa pagpaproduce ng napakaraming mushroom, ano? So nakikita niyo po, konting idea lang, ang ating ginagamit sa pagpuproduce ng mushroom ay empty bunches. Yan. Ang empty bunches po ay galing po sa puno ng African tree or palm tree na nasa likod po namin.
African.
Yan. So, yan po, pag nagbunga siya, pag nakikita niyo po sa gilid, may mga bunga. After po niyan, i-harvest yan siya. Pag red fruit na siya, i-harvest yan.
Mm.
Pagkatapos i-harvest, idadaan sa milling. Ayan, magmi-mill yan dito sa tabi lang nila, no? May area sila dito na katabi lang. Pag after i-mill, tatanggalin yung prutas sa loob ng bunches at gagawin na siyang empty bunches. Ayan. So, konting idea lang yun mga palaboy. Ang empty bunches, pagtapos na natanggalan, ito na yung muka ng empty bunches. Ayan.
Opo.
So, titingnan natin yung muka ng empty bunches, ha.
Oo.
Malapitan, no?
Oo.
Malapitan, ito na yon.
Oo.
So, ito yung red fruit. Yan.
Oo.
So, yan. Tama, Ma'am Rachel?
Opo.
Ayan. So, ito yung mga bunga pa niya. Oh, may mga sample pa na bunga.
Mm.
Ayan. Ito yung mga African. Ayan. So, nakalatag siya dito, no? After siya ditong ilagay. Ayan. So, pag natapos na sa milling, after sa milling, itatransfer siya dito, Ma'am Rachel.
Oo. Oo.
So, magsistay siya dito ng
Mga 21 days to 1 month siya, ano, 21 to 30 days.
nakatumpok.
Opo, nakatumpok.
Ayan. So, ito, bawat itong tumpok ay 1 tons.
Hindi.
Mga ilang kilo to, mga ganito.
Hindi man siya umabot ng 1 tons pa sa ano siya ng Mini dump truck.
Oo.
Tapos, yan yung bayaran namin.
Oo. Yun mga nagtatanong mga kapala, bayad, tsaka available ba? Pag halimbawa eh, nagbili kayo kung saan man kayo lupalop sa Pilipinas, ay Ma'am Rachel, sabihin nyo sa kanila kung ano ba yung ano dito.
Sa mga malayo po, hindi po talaga siya available kasi dito lang siya ano sa Kenram. Kung masyado siyang malayo i-travel, kung pwede man, hindi siguro ano aabot ng Luzon kasi mahirap, matinik. <laughs> Oh, maano siya mag-travel, magastos na masyado.
Oo. Oo. Ayan. Tsaka isang paraan para bago ka makakuha ng empty bunches ay magkakaroon ka ng authorization letter mula dyan sa company kung papayagan ka nilang i-travel mo sa ibang lugar.
Mm. Oo, at saka kailangan meron kang kakilala na mga ano, yung pwede mag, oo, process.
Nasa loob. Oo, process ano.
Hindi kasi madali magkuha.
Oh, so yung ang ayun. Ma'am Rachel, ang advantage is tawid lang ng oo.
Oo, tawid lang kasi.
Andyan na yung ano, milling nila.
<laughs> Ang lapit lang. Opo.
Ayun. So napakaganda. So ulitin ko lang dito mga kapalaboy, bibigyan kayo namin ng idea kahit napakalayo nyo, kahit saan man kayo sa mundo, bibigyan kayo namin ng idea kung paano talaga nila ginagawa ang natural lang. Walang halong chemicals, ma'am.
Walang halong chemicals, pure.
Walang inasaboy na mga salt, asin, wala.
Oo, wala na, wala.
Ayan, natural lang po talaga. So after sa milling, itatransfer dito, magsistay siya dito ng 21 to 1 month days, no?
Oo, 21 to 30, oh, 1 month.
1 month. O 30 days. Oh, yan. So after decompose siya.
Hanggang ma-decompose siya.
Ito ma'am, ready na ba to sila?
Opo. Oo, ready na siya.
Ayan.
Oo, kasi nasa ano na to eh, mga 1 month na.
Mang 1 month na.
Opo.
So yan mga palaboy, tingnan natin dito.
Ah,
Yan yung asawa ni Rachel, yung pinsan namin, si Jigger, at saka si Uncle Pauya. Ayan, si papa niya po. So ang gagawin nila ngayon, ito lang ang gagawin nila, napakasimple. Tulad nito. Ayan. Oo.
ilalatag po siya.
Ay. Ayan,
Clear the area around, after that, yun ang paglatag.
so lalatag. So ganito lang ang area dapat ganito. Ano ba yung pinakamaganda, Ma'am Rachel, na under the sun?
Opo. Nainitan na, ano siya, nauulanan para ano ang tubo niya, maganda.
Maganda tubo.
Mm.
Ayun. So after ng latag natin dito, Ma'am Rachel, mga ilang buwan siya magstay dito?
Mga ano na rin, hindi din aabot ng 1 month kasi nakadepende din sa panahon. Ulan tsaka init.
Ayun, so dapat balance.
Opo, balanse talaga ang panahon. Ulan tsaka init.
Okay. So pagka ganito, mga 2 weeks, mayroon na siyang start na nag-ano na siya.
Oo, meron na siyang mga similya na makikita mo. Tapos, pag naulanan, initan na yan siya, continuous na.
Ayun.
Mm.
So wala po talagang gastos ito mga kapalaboy, yung pag-transfer lang. Zero talaga yung ano, yung pag-transfer lang talaga yun.
Mm. Oo, yung pag-transfer lang talaga kasi malapit lang kami.
Magkano per load? Magkano per load?
60.
60 pesos ang per load mula dyan sa milling papunta dito per load.
Mm.
So mga ilang load to lahat?
Nasa, ang may nauna na 55, nasa 200 plus na ni Tay?
Ha?
300.
Ang?
300 loads?
Ang load.
Oo.
Mga na 300.
300 plus na load na.
So mga ilang hektarya to, Rachel?
Doon, nasa kalahati. Dito kasi ano pa, may mga bago.
More or less, nasa 3 hectare.
Ano kasi, ang, kumbaga, sunod-sunod lang ang pag-load.
Ah, ladderized.
Oo, ladderized.
Oo.
Para continuous ang ano.
Ang kanyang bunga, ang pagpuproduce niya, no? So galing talaga, no? So yung mga kapalaboy, mamamangha kayo talaga sa nature kasi nga ito lang yung ginagawa. So dapat flat talaga siya, naka-flat.
Oo, flat lang siya sa ano.
So yan, no? Wala talagang halo, Ma'am Rachel. Wala talagang sikreto.
Wala. Wala kaming sikreto. Pure talaga yan. Wala kaming hinahalo. Wala kaming nilalagay. Ganyan lang ginagawa namin.
Ayun, nakaka-amaze talaga, no? Kahit na sino yung ano, talagang sa buong Pilipinas ito, natural talaga siya. Tutubo lang.
Oo, tutubo lang siya.
So ang mixing lang nito, ang ano, ulan.
Opo, ulan tsaka init.
Tsaka init, yung natural lang. Ayan. So ipa-flat lang siya. Bakit flat siya pag nakalagay? Saan ba tutubo itong mga ano?
Ang ano niya kasi tutubo siya in between ng empty bunch tsaka sa lupa. Meron man tumutubo sa bunches, mga dito niya sa gitna. Meron din naman yan tumutubo. Pero ang maganda kasi malalaki siya pag nasa lupa siya tutubo.
Ah, sa ilalim. Ganito. Dito siya mag-start.
Opo, oo, in between. Oo, ganyan siya, malalaki siya. Pag dito siya tutubo sa ilalim.
Okay.
Oo.
So yan.
Yan ang pinakaano niya.
Mas mabilis, mas marami.
Oo, mas marami.
Ito Rachel, ito ano to siya? Mushroom din ba yan?
Hindi.
Ano yan siya?
Yan na yung ano niya, may... Meron kasi yung mga palatandaan. Ito. May mga...
Sige, meron ba sample?
Oo. Di, pag marami na nito, yung mga tumutubong ganito, ibig sabihin daw, ito, itong mga itim-itim na yan, may mga ano.
Ayan. Oo.
Pag marami na daw tumubo nito, ibig sabihin, kasunod niyan, mushroom na.
Aba, na-decompose na. So ito, ang dami oh.
Opo, ibig sabihin niyan, decompose na siya. Yan. Yan
Ayan.
Kasunod niyan ay mushroom na
ang mga ano niya, oh.
Oh, ito, ang dami.
yun.
So yan lang pala ang sikreto, na-decompose na siya.
Oo. Yan lang yung mga palatandaan namin. Ibig sabihin, may mushroom na yan natutubo sa paglatag. Inaantay namin may mga ganyan natutubo.
Dami oh. So yan. Matalim pala tong hinahawakan nyo, Kas. Ano ba tong tawag dito?
Sticker.
Sticker. Sticker daw tawag dito, baka matusok ka. <laughs>
<laughs>
Mahirap pang matusok ka nito. <laughs>
Oo.
So ito yung ito talaga ang puhunan dito, partner, ay manpower.
Oo.
Manpower ang puhunan.
Manpower. Kasi si Uncle, yan, sila dito talaga nagtutulungan, family sila. So after nitong latag na to, hantay sila ng 2 weeks.
Mag-aantay na naman kami ulit. Oo, 2 weeks.
2 weeks mag-start na. So ganun kabilis, ano? Grabe.
So sa first 2 weeks, mga ilang kilo yung harvest nyo, Rachel?
Paunti-unti pa lang kami mag-harvest niyan, depende kasi sa lapad.
Oo.
Oo. Halimbawa ngayon, nasa 40 ano lang siya, makakuha kami ng mga 2 to 3 kilos lang muna kasi hindi pa man yan lahat na nilatag mo, meron na. Kasi paunti-unti pa lang yan.
Sa isang area pa lang yun.
Oo, sa isang area lang.
Aba, galing ah. So mga ano yung stage ng anong day ng pinakamaraming harvest tingin mo?
Mga nasa third to fourth days, di ba, nag-umpisa na siya ngayon, pag tatlong araw to pang-apat na araw, yan, doon na mag-umpisa.
Oo. Ba, marami na.
Marami na yan.
So yun ang pinakamaganda.
Opo.
At least dito tuloy-tuloy.
Oo, tuloy-tuloy.
After doon sa kabila, dito naman.
Dito naman, tapos meron naman sa kabila, para continuous.
Yun. Ano kaya dito ang meron dito sa bunches na to? Bakit masyadong maraming nagpupuno? Ito yung mga bunga niya. Ito po yung mga bunga niya oh, na hindi na harvest yan.
Mm.
Yan oh. Yan yung African fruit. Yan. So okay lang yan kas magpo-produce pa rin to.
Oo, mag-produce pa rin yan siya.
Yun ang maganda.
Ayan oh, sa baba.
Yan oh, dami. So dyan pala siya sa ilalim magtutubo.
Oo, sa ilalim siya tutubo.
Ayan. Ano pa sikreto nyo dito kas para mas mapaganda yung ano nyo? May mga ginagawa pa ba kayo para mas maparami siya o ano ba?
Wala na, basta ang pagka-flat niya kasi kailangan ano, yung hindi naman masyado naka ano, kailangan flat sa lupa.
Oo.
Ganyan siya. Tapos yung nakadikit lang.
Okay.
Hindi pwede nakapatong, kailangan dikit-dikit lang siya. Ganyan. Idikit-dikit lang.
Kasi ano yung kinaibahan dito sa ibang mga cultured na mushroom? Kasi ito talaga purong natural.
Opo.
Oo, kasi ayaw nila maniwala yung mga kapalaboy natin, hindi sila maniwala. Sabihin mo naman sa kanila kung ano ba yung ano nyo dito, bakit natural lahat, ano ba yung sikreto? Kaibahan nila sa iba.
Ang kaibahan dito, wala ko talaga kami similya, walang sikreto. Tapos, ang wala kaming hinahalo ng mga kung spoon dyan o ano, wala. Wala kaming mga nilalagay, asin or abono, wala ako. Kaya, very natural siya, healthy. Siguro, pinagpala lang talaga yung Kenram na merong ganito na tumutubo. Kahit walang mga spoon na nilalagay. Panahon lang ang aming inaabangan, ulan tsaka init.
Yun.
Yun lang mga sikreto namin. Tapos sipag lang talaga tsaka tiyaga.
Ayan. Sipag at tiyaga at saka puhunan ganda.
Buo. <laughs>
<laughs> Yung ganda, biglang nag-blooming si, nag-glow up.
Nag-glow up. <laughs>
<laughs> Artista na po kasi si Rachel. <laughs>
Artista na, kailangan mapaganda. Ay, char. <laughs>
Ano pa ba yun? <laughs> So yan, ito lang yung ginagawa nila.
Opo.
Sabi ni, si Uncle naman, Kel, tanong kita, Kel, Ito po mga kapalaboy, si Uncle. Ito yung papa ni Rachel yan. Kel, ito po yung ano po yung sikreto niyo dito, Kel? Bakit sabi niyo na kanina na pag nag-drop kayo nag-load kayo dito, yung pinapaload niyo dapat may limit lang. Bakit po ganun?
May limit kasi once na nagpaload ka na rito, you count for 21 days.
Opo.
After that, pag nagtubo na itong may nagaputi-puting ito, dahil yun ang pinakaano niya,
Yun, yan. Sign niya.
Pala, oo, sign niya na yan.
time na palatandaan, kailangan i-spread mo na siya, ilatag mo na.
Eh,
Dahil pagdating ng 2 weeks or 3 weeks, doon ka na makaharvest ng mushroom na to. Dahil yun ang pagsimulaan.
mga sign niya.
Simulaan niya. Anong secret? Ikaw tayo, siyempre, matagal ka na masyado dito. Ano yung sikreto? Bakit na tumutubo lang sila natural? Matagal mo na itong ginagawa. Bakit natural lang tumutubo? Ano kaya sikreto doon?
Hindi, ganito kasi yon. Once na nalatag mo na itong mga empty bunch na ito, kailangan makalapat siya ng gusto sa lupa bago ito magbunga.
Okay.
Dahil kung nakapatong man siya sa isang bunches, hindi bubunga.
Hindi siya bubunga.
Hindi.
Okay.
Kailangan paglatag nito ay meron silang gap. Dahil dito sa gap niyang ito, dahil diyan tutubo ang similya niya.
May gap. Diyan, dito. Pwede apakan.
No, pwede siya apakan.
Oo, para mag-ano siya sa lupa.
Kailangan na makalapat na sa lupa ito.
Kumbaga, decompose na talaga siya.
Doon mo na makita kung may bunga na siya. Within 2 weeks or 3 weeks. Yun ang ano nito, ang sikreto.
Ayun.
Dahil pag hindi mo naman nagawa yung mga sikreto nito, useless ang pagod mo.
Ayun.
Yun ang isa dito sa mushroom plant na ito namin.
Okay.
Kaya ganyon, sa ganon pa man, na kahit anong kahirapan mo, basta't may tiyaga ka lang, makakapira ka.
Ayan. At tama yung cycle na ginagawa mo.
Oo.
At tama ang cycle nito.
Kasi pag hindi mo na tama to, walang bunga.
Wala.
Walang
Oo, hindi siya
Oh, wala.
produce.
mamunga, oo.
Ayun.
Hindi siya magpo-provide ng bunga pag wala sa oras o wala sa timing ng araw, kung ilang araw siya bago mo ipakatag.
Ayun.
Yun ang sikreto nito.
Grabe. <laughs> Sigurado tayo na pag-aralan nyo na.
<laughs> Napag-aralan sa tagal-tagal, within 10 years, 12 years na, na ganito na lang ang hanap buhay ko rito.
Oo. Ayun.
Sa maliit na sahod ko, nakaisip ako na ganito na para makaprovide naman ng mushroom na makapagtulong-tulong sa pamilya ko, masurvive ang mga pangailangan pang araw-araw.
Oo.
Yun ang mga sekreto ko.
Ayan. Galing. Eh, ito si Rachel ang tagapagmana. <laughs>
Sila na ang tagapagmana ko.
Because hindi natin alam kung kailan tayo kukunin ni Lord.
Ayun.
Malay mo, ituro mo muna sa kanila kung paano ang sikreto, kung paano gumawa nito, at kung paano ka mag-coordinate sa mga driver.
Oo.
Dahil pag kulang ang coordination mo sa mga driver ng dump truck na mag-load dito, wala rin.
Ayun, isang sekreto.
Ayun ang isang
Oo.
Dapat sa driver din.
sikreto doon.
Oo.
Ay, kailangan.
Sa driver kay malapit lang.
Oo.
O, pero pag malayo, sa opisina ka talaga makipag-communicate.
Sa opisina.
Sa kanila ka
Ayun ang
Galing.
makikipag ano.
sikreto <laughs> dito.
Eh wala nga.
Galing ha.
Oo.
<laughs> Ayun pala sikreto nun.
Yeah.
Ay, ano yung mga advice mo tayo dyan sa mga gustong gumaya sa inyo? Kasi siyempre idol na din nila kayo.
Oo.
Ano yung ma-advice mo sa kanila? Gusto nila mag-mushroom ng ganito. Eh, hindi naman available sa kanila. Ano masasabi mo?
Ito sa akin lang, no? Sa mga palaboy riyan, at kung gusto ninyong gumawa ng katulad nito, kung malapit lang kayo dito sa lugar namin na ito, matulungan ko kayo kung papaano kayo makaprovide ng mushroom.
Oo. Okay.
Pero pag malayo kayo sa lugar namin na ito, wala, order na lang kayo ng mushroom namin.
<laughs> Order na lang kayo ng mushroom.
Ayun.
Dahil aga, udto o kung hapon, pwede kayo mabigyan kung malapit lang.
Oo. Yes, yes.
Pero kung dina-travel mo pa for 2 hours, 4 hours, dyan may ano na yun, may price na nga, may dagdag price na yun.
Oo. Yes, yes.
Yun ang isa dito.
Ayun. Maraming salamat kay Uncle, no?
Yun.
Yan. So, sobrang dami kami natutunan sa Uncle.
Okay, thank you.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Ayun na, tama yung sabi nila mga kapalaboy dahil yun nga, kung malalayo talaga kayo, pasensya po kasi talagang dito lang siya available sa Sultan Kudarat, sa Kenram, sa Isulan specifically.
Mm.
And then, ang ano kasi nito, pag gusto nyo ng mushroom naman na nagpo-produce na sila ng mushroom kasi paramihan na to, June, July, gano'n, mag-start na din ng maramihan na harvest.
Oo, opo. Oo, maramihan na harvest.
Kas, sabihin mo sa kanila, pag nagpadala, halimbawa ito yung papadala. Ano ba yung disadvantage pag nagpadala ng malayo, anong mangyayari?
Oo. Ang disadvantage nito, pag nagpadala kami sa malayo, kung i-travel, halimbawa Luzon, ito kasi siya yung ma-harvest namin sa umaga.
Oo.
Eh kung ita-travel namin papunta ng Luzon, hindi na siya maging ganito. Medyo bubuka na ho siya.
Oo.
Kasi i-travel pa namin ng hours.
Mm.
Pero masarap pa rin naman dahil na ano yan, natural.
Yes, organic, no?
Oo.
Oh, natural talaga.
Oo, natural talaga siya.
So, yun. So, ibibigay namin yung number mga palaboy pagka sa sunod na ano, pag ready na sila.
Oo, pag marami na kaming na-harvest,
Pwede ka magpadala sa Manila.
pwede kami magpadala, pero in ano ah.
Sa eroplano.
Oo.
Oh, bibigyan natin ng sila na, kayo magbigay ng usap ng presyo kung magkano kasi may sigurado mahal sa Manila.
Mm. Oo.
Lalo na itong natural lang.
Oo. Kaya nga eh.
Ayun, yun. Yun ang advantage. Kasi ano pa bang advantage sa tingin mo yung pagmamushroom? Ano bang maganda?
Kailangan kasi dito talaga sa pagmamushroom, ang pinakamagandang ano, na tiyagaan mo talaga siya sa paglatag. O, bibigyan mo talaga ng time. Tapos ang panahon, kailangan mo siguro i-pray mo na lang lagi ang panahon na may ulan, may init, para sa sekreto na maganda ang tubo ng mushroom.
Yun. Ayan. So yan ha. So sana po mga kapalaboy, marami po kayong natutunan kasi talagang na-inspire din kami ni partner ko na pumunta ulit dito kahit malayo, no? Kasi para ma-educate kayo na talagang kami naman willing kami tumulong. Kaso lang talaga sa sobrang layo, hindi po namin mapadala talaga sa inyo, no? Kasi dito lang siya talaga available. Tsaka medyo magastos na din, no? Expensive pagka ganun. Ang mangyayari, mag-order na lang talaga kayo ng mushroom. Ayan. So Ma'am Rachel, ano pa bang ma-advise mo sa kanila? Mayroon ka pa bang masasabi na sekreto mo sa pag mushroom farming?
<laughs>
Native, natural mushroom farming.
Oo, native, natural. Oo. Ang ano ko na lang siguro talaga is ang the best na ginagawa namin, tinatiyagaan namin, tapos nag-aantay kami ng tamang panahon sa paglatag para hindi naman kami mapagod masyado na ma-failure, para ang pagod namin masuklian din naman ng ganito kagandang harvest.
Yun.
<laughs> Oo.
Grabe <laughs> mga kapalaboy.
<laughs>
So yan ha, at tandaan nyo po ang harvest nila umaga, tanghali, tsaka hapon.
Tanghali, hapon.
Ayan, 3 times a day. <laughs>
Oo.
3 times a day ang harvest anay. Oo.
3 times a day. <laughs>
Start ka ng 6 to 9, 10 to 12 or 1 to 3 ang ano dyan, ang harvest anay.
Ayun. Grabe no. Oo. So tuloy-tuloy.
Kaya, tuloy ito.
Tuloy-tuloy ang kitaan mga kapalaboy dito yan sa mushroom farming. Native, natural, at napaka-healthy mushroom farming. Mula yan dito sa Kenram, Isulan, Sultan Kudarat. At kasama ko po ngayon si Uncle Pauya, yan si Rachel, kanyang papa po si Rachel, at saka si Jigger, ang asawa ni Rachel. Yan. So sana po na-inspired namin kayo. Ayan, maraming salamat po sa inyo mga kapalaboy. Happy farming po. Kita-kits po sa inyo mga farm. At maraming salamat po sa nag-subscribe po sa amin sa YouTube. At saka sa Facebook page po namin, yung 14 na nag-subscribe. Maraming salamat po sa inyo. Tuloy-tuloy po tayo at kita-kits po sa mga farm nyo. Happy farming po!
Happy viewing!
Kaway-kaway!
Happy, happy.
Kaway! <laughs>